Oh my gulay, good morning, happy Wednesday morning sa inyong lahat. Andito ako ngayon sa may turbina. Kakalampas ko lang ng exit sa toll. Ah, exit ng Calamba. Kita nyo naman guys, sobrang tindi ng traffic ngayon. Wow, umagang umaga. Mula six forty-five, gapang na sa expressway. Ayan oh. Yan. Matindi pala ang traffic ngayon. Di ko na-anticipate. Papunta ako Lucena ngayon kasi titingin tayo ng mga warehouses at uh, prospect nung storage ng mga uh, goods ng S N R. So, sinusundan ko yung Raptor. Yan yung kliyente ko. Ayan oh. So, ayan guys. Yung katabi ko ay pick up din. Uh, papunta tong uh, Lucena pero magdadrop daw sila ng San Juan, Batangas. Kaya lang matindi ang traffic. Paano ko ngayon ano yung traffic na to? Paano tayo makarating sa tamang oras? So, ayan, talagang tiyagaan lang to. At mag magbaon kayo ng maraming breakfast na pasensya. <laughs> Naku po, ang tindi. Di ko alam anong oras ako makarating doon. Uh, ang time na ni-required ay eight thirty. So, anong oras na? Masyado tayong delay. Hmm, di bali, basta save. So, yan nga lang guys, talagang uh, kailangan ng pasensya dito sa ganitong oras kasi uh, lahat ng biyahero, motorista dito nadaan yata eh. <clears throat> Dito lahat, mukhang nag-usap-usap sila dito dadaan. Kaya magda-drop lang tayo dyan sa may unahan. May uh, mabibilhan dyang uh, tubig at uh, syempre mga snacks. Uh, may seven eleven dyan ako nakita sa may unahan, uh, Caltex Station. So pag ahon mo rito bago mag uh, uh, lampas ng uh, L P U, may Jollibee sa left side, yung Walter. Sa right side naman may parang may Starbucks at seven eleven. Uh, ayan guys, oh. Ayan yung uh, Toyota Calamba. So tingnan natin kung paano magandang gawin dito. Mukhang uh, moving naman na, kaso talaga naman ang pasensya mo, uh, ten kilometers at ten uh, uh, kilometers per hour yung takbuhan dito. Mukhang matindi ang ano nito. Matindi ang maubos na pasensya at diesel. Shoutout nga pala dyan sa taga Lucena, Quezon Province. Oh. May nagchat sa akin kagabi, pumunta daw ako ng Dalahican. Meron daw mar- maraming mabibiling seafood. So ayan, tingnan natin tomorrow kung makakadaan tayo. Magbibisita iglesia tayo, tapos syempre diretso na doon kung meron silang ano Kung meron silang mga available na mga seafood. Titingnan natin, may sugpo. Wow, favorite pa naman yun. O siya, ah, ito na muna at ah, bibili tayo ng mainom at talaga naman ang traffic na to hindi naubos. Ingat kayo guys sa biyahe nyo ha, ingat. Salamat.